Mabuhay ug madayaw, Ignacian Marians. Ako si Val, isang intern mula sa Communication Office. Bilang pagdiriwang ng Buwan ng Wika, maghahandog kami ng isang maikling tama o mali na pagsusulit para sa ating mga mag-aaral dito sa unibersidad. Tara, subukin natin ang kanilang mga kaalaman. Tama o mali? Ang sepak takraw ay pambansang laro o palakasan ng Pilipinas.
Mali.
Tama o mali? Ang Buwan ng Wika ay ipinagdiriwang tuwing Setyembre.
Mali po.
Tama o mali? Si Jose Rizal ay tinaguriang pambansang bayani ng Pilipinas.
Tama po.
Tama o mali? Ang huling salita ni Jose Rizal bago siya barilin ay "Aray ko po."
Kaya ang uh, answer po ay mali.
Tama o mali? Ang salitang bahala na ay nagmula sa salitang bahalina na ibig sabihin ay alak.
Um, para sa akin ay mali.
Tama o mali? Ang bahay kubo ay isang halimbawa ng tradisyonal na bahay sa Pilipinas.
Tama.
Tama o mali? Ang pambansang awit ng Pilipinas ay Bayang Magiliw.
Ang sagot ko po ay mali.